Alam nyo ba na ang utak natin ay parang isang kalamnan? Kapag hindi ginagamit, humihina. Pero kapag palaging ginagamit, lalo na sa tamang paraan, mas tumitibay, mas lumalakas, at mas nananatiling matalas. Ilang beses ka na bang nakalimot kung saan mo inilagay ang salamin mo? O kaya'y tinanong mo ang sarili mo, anong araw na nga ba ngayon? Huwag kang mag-alala. Normal lang ang makalimot paminsan-minsan. Pero may paraan para bawasan ito at mapanatiling masigla ang ating isipan. Sa video na ito, pag-usapan natin ang top 5 mental exercises na pwedeng gawin kahit nasa bahay lang, para manatiling alerto, masigla, at masaya ang isip ng mga senior citizen. Ang memorya, pag-iisip, at konsentrasyon ay bahagi ng kalusugan na madalas nating hindi nabibigyan ng pansin habang tayo'y tumatanda. Sa dami ng iniisip, iniintindi, at sa mga pagbabagong pisikal, hindi natin namamalayan na ang utak ay unti-unting napapagod. Pero may magandang balita, kayang-kaya pa rin nating sanayin at paunlarin ang ating isipan, kahit edad 60 o lampas pa. Sa episode na ito, ituturo ko sa inyo ang 5 epektibo at simpleng mental exercises na makakatulong sa pagpapatalas ng memorya, pag-iwas sa cognitive decline o pagbagal ng pag-iisip, pagpapasaya ng araw-araw na buhay, at pagbibigay ng panibagong layunin at kasiglahan. Top 1. Puzzle games tulad ng crossword, Sudoku, o word search. Ano ito? Ang mga puzzle games ay mga laro na gumagamit ng lohika, bokabularyo, at diskarte para malutas ang isang hamon, katulad ng crossword puzzles, Sudoku, at word search. Paano ito gumagana? Kapag tayo ay nagsosolve ng puzzle, ang iba't ibang bahagi ng utak ay nagtutulungan. Pinapagana nito ang logical reasoning, short-term memory, at concentration. Pinapabagal din nito ang cognitive aging, ayon sa ilang pag-aaral. Bakit ito mahalaga sa katawan ng matatanda? Ayon sa isang pag-aaral mula sa University of Exeter, ang mga matatandang regular na naglalaro ng brain games ay may mas mataas na mental sharpness at better memory scores kaysa sa hindi naglalaro. Bukod pa riyan, nakakatulong din itong bawasan ang stress at boredom na karaniwang nararanasan ng mga seniors na nasa bahay lamang. Paano ito madaling maisasagawa sa araw-araw? Maglaan ng kahit 15 hanggang 30 minuto kada araw sa isang crossword puzzle sa dyaryo o sa app. Gumamit ng libreng apps sa inyong cellphone, tulad ng Wordscapes, Lumosity, o Brainwell. Maaari ring gawing bonding activity ito kasama ang mga apo. Pro tip: i-print ang puzzle at gamitin ang lapis para mas maramdaman mo ang proseso at hindi agad mapagod ang mata sa screen. Top 2.
Pag-aral ng bagong kaalaman o kasanayan. Ano ito? Ito ay tumutukoy sa anumang bagong impormasyong natutunan, maaring bagong salita, bagong resep, bagong wika, o kahit pag-aral ng bagong hobby tulad ng paggitara o pagguhit. Paano ito gumagana? Ang utak ay may tinatawag na neuroplasticity, ang kakayahan nitong magbago at matuto. Kapag tayo ay natututo ng bagong bagay, ang ating utak ay nagkakaroon ng bagong koneksyon o neural pathways na nagpapalakas ng cognitive reserve. Bakit ito mahalaga sa matatanda? Habang tumatanda tayo, natural na nababawasan ang ilang koneksyon sa utak. Pero ayon sa Harvard Health Publishing, ang patuloy na pag-aaral ay isa sa mga pinakamahusay na paraan para panatilihing malusog ang utak at makaiwas sa dementia o Alzheimer's. Paano ito madaling maisasagawa sa araw-araw? Subukan ang language apps tulad ng Duolingo para matutunan ang simpleng French o Japanese. Panoorin ang mga how-to videos sa YouTube tulad ng pagbe-bake, painting o pagtutugtog ng ukulele. Magbasa ng kahit isang bagong artikulo o kabanata sa libro kada araw. Sumali sa mga online community classes para sa seniors. Marami na pong libre ngayon. Pro tip, maglista ng bucket list ng mga gusto mong matutunan. Isa-isahin ito, kahit paunti-unti. Tap 3. Social Interaction at Storytelling. Ano ito? Ito ay ang simpleng pakikipagkwentuhan, pakikipag-chat, o pagtawag sa pamilya o kaibigan. Kasama na rin dito ang pagbabahagi ng mga alaala o kwento ng buhay. Paano ito gumagana? Kapag tayo ay nakikipag-usap, hindi lang dila ang gumagana, gumagalaw ang memorya, attention, at logic centers ng utak. Ang storytelling ay isang masayang paraan upang mabuhay muli sa isip ang mga karanasan at mahasa ang pagkakasunod-sunod ng mga detalye. Bakit ito mahalaga sa matatanda? Pinapalakas nito ang koneksyon sa ibang tao, isang bagay na mahalaga para sa mental at emotional health. Napapabuti rin nito ang vocabulary at recall ability, lalo na kung regular itong ginagawa. Ayon sa World Health Organization, ang social isolation ay malaking risk factor sa cognitive decline. Kaya't ang simpleng kwentuhan ay may napakalaking epekto. Paano ito madaling maisasagawa sa araw-araw? Tumawag o mag-video call sa isang kaibigan o kamag-anak bawat linggo. Magsulat ng diary ng mga kwento ng kabataan at basahin ito sa apo. Sumali sa mga online kwentuhan, groups o senior clubs. Magsimula ng story hour tuwing hapon kasama ang pamilya. Pro tip, minsan, kahit simpleng pagtanong ng "kamusta ka?" ay sapat na para gumana ang utak at puso. Tap 4.
Mindful meditation at breathing exercises. Ano ito? Ang mindful meditation ay ang tahimik na pag-upo at pagbibigay pansin sa kasalukuyan, sa iyong paghinga, sa nararamdaman ng katawan, o sa paligid. Hindi ito tungkol sa pag-iisip ng wala, kundi sa pansamantalang pagpapahinga ng isip mula sa sobrang pag-alala. Paano ito gumagana? Sa meditation, natututo tayong i-regulate ang ating emosyon at atensyon. Ang utak ay natutong mag-focus sa isang bagay sa halip na palaging tumalon-talon sa iba't ibang iniisip. Pinapalakas nito ang bahagi ng utak na tinatawag na prefrontal cortex, na responsible sa decision-making, memorya, at focus. Ayon sa isang pag-aaral sa Harvard Medical School, ang regular na meditation ay maaring pumigil sa brain shrinkage na karaniwang nangyayari sa pagtanda. Bakit ito mahalaga sa matatanda? Nakakatulong ito sa pagbawas ng stress at anxiety na pwedeng magpalala ng memory loss. Pinapalakas nito ang mental clarity at emotional balance. Kahit 5 hanggang 10 minuto lang bawat araw, may makikita ka ng benepisyo. Paano ito madaling maisasagawa sa araw-araw? Umupo ng tahimik sa isang lugar tuwing umaga o gabi. Isara ang mata at huminga ng malalim. Inhale sa bilang na 4, hold sa 4, at exhale sa 4. Ulitin ito ng 10 beses. Pwedeng sabayan ng guided meditation mula sa cellphone apps tulad ng Calm o Insight Timer. Magsindi ng kandila o maglagay ng relaxing music habang nagmi-meditate. Pro tip, huwag kang madismaya kung may pumapasok na iniisip. Normal yan. Basta bumalik lang sa paghinga. Top 5. Physical exercise na may mental focus, dual task exercises. Ano ito? Ito ang mga ehersisyo na hindi lang pampalakas ng katawan, kundi pati ng isipan. Katulad ng paglalakad habang nagbibilang pabalik o pagsasabay ng galaw at kanta. Paano ito gumagana? Kapag pinagsasabay natin ang pisikal at mental na aktibidad, pinipilit nito ang utak na magmultitask at mag-coordinate, isang mabisang paraan para manatiling aktibo ang brain circuits. Tinatawag itong dual task training, na ayon sa mga pag-aaral ay epektibo sa pag-iwas sa cognitive decline at pagkadapa ng matatanda. Bakit ito mahalaga sa matatanda? Tumutulong ito sa memory retention at decision making. Pinapalakas din ang katawan, na mahalaga sa pag-iwas sa injury. Ayon sa Journal of Aging and Physical Activity, ang seniors na regular na gumagawa ng dual task exercises ay may mas mataas na attention span at mas matatag na balance. Paano ito madaling maisasagawa sa araw-araw? Maglakad-lakad habang nagbabahagi ng kwento sa kasama.
Sabayan ng kanta ang stretching. Maglaro ng sabay galaw game tulad ng Simon Says. Gumamit ng mga simpleng steps sa Zumba o Tai Chi habang may kasamang counting game. Pro tip, gawin ito kasama ang kaibigan o kapamilya. Mas masaya, mas ligtas, at mas nakakaengganyo. Mga karaniwang tanong, hindi ba huli na para mag-mental exercise kung ako'y nasa 70s na? Sagot, hindi po. Ayon sa neuroscience, ang utak ay may kakayahang magbago kahit sa matandang edad. Ang tawag dito ay neuroplasticity. Habang may ginagawa tayo para stimulate ang utak, patuloy itong nag-a-adjust at lumalakas. Kailangan ba ng gadgets o apps para dito? Sagot, hindi naman po. Pwede itong gawin kahit walang cellphone o internet. Halimbawa, pagsusulat ng tula, pag-ayos ng puzzle sa papel, o simpleng paglalakad habang nag-iisip ng mga pangalan ng prutas na nagsisimula sa letter A hanggang Z. Nakakatulong ba talaga ang mga ito sa pag-iwas sa Alzheimer's? Sagot, wala pang lunas sa Alzheimer's, pero maraming ebidensya na nagsasabing ang mentally active lifestyle ay nakakabagal ng sintomas at paglala. Lalo na kung sinasamahan ng healthy diet, tamang tulog, at social interaction. May tamang oras ba para gawin ang mga ito? Sagot, pinakamainam ay sa oras na ikaw ay alerto at kalmado, karaniwan sa umaga o bago mananghalian. Pero tandaan, ang consistency ang mas mahalaga kaysa sa oras. Kahit 15 hanggang 30 minuto araw-araw ay sapat na. Ngayong alam na natin ang mga simpleng mental exercises na epektibo sa edad 60 pataas, balikan natin. Una, puzzle games para sa lohika at memorya. Pangalawa, pag-aaral ng bagong kaalaman para sa pagbuo ng bagong koneksyon sa utak. Pangatlo, social interaction para sa emosyonal at kognitibong kalusugan. Pang-apat, mindful meditation para sa focus, kalma, at mental clarity. Panglima, physical panandang pandagdag mental exercise para sa balance ng katawan at talas ng isipan. Ang susi sa lahat ng ito ay gawin ito ng regular. Mas okay ang kaunti pero tuloy-tuloy kaysa maraming sabay-sabay, pero minsanan lang. Subukan mo ngayong araw ang kahit isa sa mga ito. Halimbawa, maglakad habang nagkukwento sa apo. O kaya, magbasa ng isang bagong artikulo bago matulog. Kung nakatulong sa iyo ang video na ito, i-like mo na ito at i-share sa kakilala mong senior o tagapag-alaga. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel para sa mas marami pang natural, siyensyang base, at makataong gabay para sa mas malusog na pagtanda. At mag-comment ka sa ibaba. Anong mental activity ang gusto mong gawing habit?
Hanggang sa susunod, alagaan natin ang isipan habang inaalagaan ang puso.